Isang napakasarap na kakanin ang ating lulutuin. 4 to 5 ingredients lang ang ating gagamitin. Meron tayo ditong freshly harvested na cassava, mga mamis. I-grate lang natin ito gamit ang ating cheese grater. But kung meron nga available na food processor, pwede nyo din gamitin para mas mapadali ang ating trabaho. At sa pag-grate naman, hindi ko na isinama yung gitna, yung may strings, para hindi masama sa kakanin natin dahil medyo matigas ito. Ayan, isi-strain or sift lang natin ito gamit ang ating sifter para ma-remove naman ang excess water or liquid nito. At nakakuha tayo dito ng mga around 1 and 1/2 cup of squeezed grated cassava. At ito ang bago, mga mamis. Gagamit tayo dito ng 1 pack of Graham's Crackers. Yes po, Graham's Crackers ang ating gagamitin. Para mas lalong sumarap, mag-add din tayo ng 1/2 cup of brown sugar. Nasa sa inyo din yun kung gaano kadaming sugar inyong ilagay. Adjust the taste according sa inyong panlasa. Mix lang natin to fully combine. Meron tayo ditong Angel Creme Densada. Mag-add tayo dito ng mga around 1/2 cup of creme densada, mga mamis. Mix lang natin para matunaw ang ating brown sugar at ma-fully mix ang ating mga ingredients. Ito na, ready na ating mixture para lutuin. Nagpapainit lang tayo ng kawali at nilagyan natin ito ng dahon ng saging. Nagpahid lang tayo ng kunting oil. Naglagay tayo ng mga 1/2 cup of the mixture. I-flatten lang natin para mag-even ang kapal at laki nito. Lulutuin natin ito for 3 minutes. Takpan hanggang sa maluto. After 3 minutes, ito na, i-check na natin. Ipi-flip naman natin yung kabilang bahagi para maluto naman yung other side nito, mga mamis. Ayan, naamoy ko na ang bango ng dahon ng saging, mga mamis. Takpan lang natin at lulutuin natin for another 3 minutes. After 3 minutes, i-check natin. Hilain natin yung dahon ng saging sa ibabaw. Ayan, mainit-init pa at luto na ang ating napakasarap na cassava pancake. Napakabango. At para mas lalong sumarap pa at malinamnam, nag-grate tayo ng cheese sa ibabaw. Mas madaming cheese, mas masarap. At para maiba ang flavor naman, pwede kayong mag-top dito ng ubi halaya and top with grated cheese. Mas lalong sumarap ito, mga mamis. At ayan, tinakpan lang natin ito ng mga ilang seconds until na mag-melt ang cheese sa ibabaw. Ito na, ready to serve ng ating napakasarap na cheesy cassava pancake na may twist. Papalamigin lang natin ito ng mga around 5 minutes before natin i-roll. O diba, may bago na naman tayong kakanin na i-serve para sa ating merienda. Ayan, i-roll lang natin ito. At talagang patok to sa panlasa ng mga bata. The best din itong pangnegosyo, mga mamis. Mura lang ang puhunan. Very affordable, madaling gawin at masarap pa. Ayan, hiniwa lang natin ito at nakagawa tayo ng mga 8 piraso. At ito namang last na batch, niluto natin na walang dahon ng saging. Pwedeng pwede kahit idirekta niyong iluto sa kalaha. Ayan, napakasarap tingnan. After a few minutes, ito na ang ating cassava pancake.
Ayun na po mga mamis, hope niyo subukan ang ating recipe. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. God bless you all and stay safe everyone. Enjoy! Happy cooking!